Sa CCTV footage nini, hagop ang duwang lalaki na nagiinuman sa luwas kang sarong tindahan sa Barangay Humapon, Legazpi City, alas 10:30 ning banggi kang nakalihis na Biyernes. Alagad makalihis ang pirang minuto, basang na sana an mga ining pinagbabadil. Sa video, mahiling man ang ginibong pagtago kang sarong nakaputing badong lalaki na hali man sa nasambit na tindahan makalihis ang pagpapaputok kan mga kagibo. Sa CCTV footage man na ini, hagop man ang pagpwesto asin pagpapaputok kan mga sospek sa crossing kang nasambit na barangay pirang metro sana ang distansya sa tindahan. Makalihis ang pambabadil, marikas ining duminurulag pasiring sa direksyon pa Mariawa. Lugadan sa pangyayari ang duwang nagiinuman, maging ang nakaputing lalaki sa video. Sigun sa tagapagtaram kang Legazpi PNP, na si Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., hali sa pag-referee sa sarong basketball tournament sa banwaan ning Manito ang duwang nagiinuman na biktima, kan magkaagdahan an mga ini na maghapit sa nasambit na tindahan. Saro sa tulong biktima ang tinamaan sa daghan, mantang parehong sa kamot ang tama kang duwang iba pa, na maswerte sana man na tulos man na nagkadarara sa ospital.
Bali po, ano, naka-recover po duman ki 37 pieces po na mga basyo po ini, hali po duman sa ipinutok na badil. Kan nakaagi po, ano, after kang incident, diniposit mi po ini sa samuya pong Regional Forensic Unit sa Camp Simeon Ola para po ma-examine po ining mga basyo po na na-recover po duman sa insidente. Dakulong bagay kung igwa man po na may magtuwang samuya na may nakahiling man po kang insidente o may nakareparo man po prior kaito na insidente na tabangan kami.
Huli kang insidente, takot naman ang namamatean ngunyan kan mga residente sa lugar.
Makabalik kami sa dati. Siyempre, may takot man sa nangyari ko sa banggi, sa mga konsekwentes ko, siyempre, may takot man kami. Kaya siguro, ang ihagad ko na lang sa konsekwentes ko, back to normal na po kami. Ta siguro, wala man po kami sigurong kasalan para arog kaito ang mangyari samo, digdi samuya.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kang otoridad sa kung ano talaga ang motibo asin pagkakabisto kan mga suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.